Hey everyone! Welcome back to INQUIRER, your go-to channel for the latest in Filipino entertainment and fashion. Ngayon, dadalhin ka namin sa nakamamanghang bagong summer collection launch ng Uniqlo Philippines, kung saan ang fashion ay nakakatugon sa kaginhawahan at ang chic ng lungsod ay walang kahirap-hirap na pinaghalo sa breezy vacation vibes. Classy summer look nang hindi nasisira ang bangko. Looking at Solenn and Jasmine, you'd think they were headed for a dreamy summer getaway in Ibiza or the Hamptons. But nope. They're actually rocking these effortlessly elegant looks right here at Uniqlo Philippines' latest summer collection reveal. So, what's the secret to look chic while staying cool in this scorching heat? Ang sagot: linen. Sa partikular, ang bagong koleksyon ng linen ng Uniqlo na inspirasyon ng pagiging sopistikado ng estilo ng lungsod na sinamahan ng magaan na kaginhawaan. Sumumpa si Jasmine Curtis-Smith dito. It's casual yet put-together outfit that I can bring from TV tapings to brunch out with friends. The 100% European flax material is so comfy. I can really wear this the whole day and not feel hot and sweaty from the humidity. Ang koleksyon ng tag-araw ng Uniqlo ay kumukuha ng inspirasyon mula sa isang makulay na tag-araw sa Athens na pinagsasama ang pamana sa modernidad. Mag-isip ng mga klasikong pattern, nilabhang tela, walang panahong mga hangganan, at mahangin na mga guhit, perpekto para sa sinumang gustong iangat ang kanilang wardrobe sa tag-init. Jasmine's Choice. The premium linen shirt paired with denim Bermuda shorts. Ito ang ultimate balance ng casual at chic na nagpapatunay na ang summer fashion ay hindi kailangang maging maselan. Ngayon, kung naghahanap ka ng absolute summer essential, si Solenn Heussaff ang may perpektong pagpipilian para sa iyo. Ipasok ang AIRism Sleeveless Bra Top, ang pinakabagong innovation ng Uniqlo na idinisenyo para sa sukdulang kaginhawahan. Ang mga bra top na ito ay talagang ang aking bagong pang-araw-araw na uniporme. Sa tingin ko, mayroon akong lahat ng uri sa iba't ibang kulay. Ang tela ay malambot, makahinga, at ganap na walang tahi, perpekto para sa pagpapatong o pagsusuot ng sarili nito. Molded cups, supportive elastic underbands, and if design that lets you move free, what's not to love? Pupunta ka man sa beach, maglakad sa kaswal na paglalakad sa lungsod, o magpahinga lang sa bahay, ang pirasong ito ay nakuha mo. Kapag iniistilo ang koleksyon ng tag-init ng Uniqlo, isipin ang walang kahirap-hirap na kagandahan.
Ipares ang mga linen na kamiseta na may nakaka-relax na shorts o high-waisted na pantalon para sa isang pinong hitsura. Magdagdag ng mga minimalist na accessory tulad ng statement sunglasses. Ang bagong linya ng eyewear ng Uniqlo ay isang magandang lugar upang magsimula. At tungkol sa mga accessory, huwag nating kalimutan ang tungkol sa pinakabagong linya ng eyewear ng Uniqlo, makinis, nakaistilong, at kung ano ang kailangan mo para makumpleto ang iyong hitsura na handa sa tag-init. So there you have it, fashion lovers. The perfect summer wardrobe, straight from Uniqlo Philippines. Whether you're going for a casual brunch with amigas or looking to channel that effortless European summer vibe, this collection has something for everyone. And the best part, you don't have to spend a fortune to look this good. Siguraduhin tingnan ang pinakabagong koleksyon ng Uniqlo na available na ngayon sa mga tindahan at online. At huwag kalimutang mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa fashion at entertainment dito lang sa INQUIRER. See you in the next video.